Ayaw ba talagang tumigil sa pagpaparamdam ng mga kaluluwa? Kung takot ka sa multo, wala daw mawawala kung susundin mo ang mga orasyon at ritual na minana pa ng albularyong si Mang Ponso mula sa kanyang kanunununuan. Buti nang nakakasiguro dahil baka isang gabi, bigla ka na lang balutin ng takot.
Ang halimuyak na insinso ng kamanyang at insinso, mabangong halimuyak sa Diyos, subalit nakasusulasok sa masamang espiritu. Kahit yung sisak, bilisip isak, lisak, magdisip isak, santo mita benedicto, ipsabis grasa santo mityam, Diyos peruat, Diyos bonum dicum benedictum, forte teliosus bendito, igulis gulis, bini grasa patrem, adorabit yung patre bonum rexit, igusong Diyos na santo mita benedictam, igusong Diyos grasa santo biwam, mecum benedict.
Requiem alternam donais. Ibig sabihin, walang hanggang katahimikan. Ito ang panalangin para sa mga kaluluwang hindi matahimik. Kasama sa mga dasal ng 30 taon ng albularyo na si Mang Ponso. Pero hindi lahat ng pagkakataon ay kaluluwa lamang ang makakaulayaw mo. May mga binubulabog ng engkanto, binibisita ng maligno at demonyong sumasapi sa isip at sa katawan. At para sa mga katulad nating tao lamang daw, sandata at panangga natin ang mga anting-anting. Sa baong may isa, dalawa o di kaya'y walang mata, hindi ka raw malalapitan ng mga engkanto at maligno. Bakit bulag na niyog ang kailangan gamitin?
Kasi yung naiiba, hindi pangkaraniwan. Lahat ng naiiba ho, maliban na sa tatlo, may birtud yan.
Ang pasyon ng balang ito ay pantaboy at panghadlang naman umano sa masasamang espiritu at masasamang tao. Ang sungay naman ng usa, pangontra daw laban sa mga taong gumagayuma. Panlaban din ito sa incubus o espiritong may gusto sa tao. Kung suot mo naman daw ay ang sinturong ito na may buto ng sawa at baong may isang mata. Bukod sa katatakutan ka ng mga espiritu at maligno, hindi ka rin tatabla ng kulam. Ang lahat ng yan, kasama na ang mga antigong medalyon, gabi-gabing dinadasalan ni Mang Ponso sa kanyang altar upang mabuhay.
Crux Sancti Pater Benedicte. Crux Sancti Pater Benedicte.
Para naman sa mga taong sinasapian, ang balahibo daw ng lawin, buntot pagi, at panalanging Latin ang tanging makapagliligtas.
Ang mga dasal dito, katulad ng Hinit Pikatum Pikabit Jerusalem. Oh. Siyak Albudio Yarum Hallelujah.
Pag may dasal, yun ang tinatamaan yung ano. May dasal kang gagamitin dito, kahit dito mo ihampas, nandun yung pasyente, siya ang umiigtad. Siya ang tinatamaan. Hindi mawala ang lahi niyan. Katulad ng aswang, ma'am. Mangkukulam, mababara, magagawa, aswang, mananggal. Tao yan. Nagmumultiply yan, ma'am.
Para makaiwas ka naman sa sapi at masasamang espiritu ng hindi gumagamit ng anting-anting, sa ritual na ito na gumagamit lamang ng kandila, insenso at dasal, malayo ka na daw sa mga kinatatakutan mo.
Ang ginagawa natin ay tinatawagan natin yung bad spirit kung meron mang sumapi dito para lumabas.
Pero kung ang inyong pakiramdam ay mayroon kayong kasama sa bahay na mga espiritu o maligno, mga presensyang hindi nyo mawari.
Tao sa kalooban, maghari nawa ang kapayapaan, kaluwag kalusugan, kasaganaan, tagumpay, pag-ibig, pagkakasuportahan ng ito at mga naganap naglilingkuran dito.
Marami tayo nakakaramdam ng ganyan sa ating mga bahay.
Lalo na po si Ginong Honorato Raquel, Ginang Faustina Estrella, Nelson Miranda,
Ang solusyon daw dyan, ayon kay Mang Ponso, ay ang pagbabasbas. Pangkaraniwan tumatawag muna ng swerte at biyaya si Mang Ponso. Tapos nito, iikutin na niya ang bahay gamit ang insenso at mga kandila. Kasabay nito ay ang pagsambit ng dasal na Latin. Ang bawat salita, katumbas daw ay ang pagpapalaya sa mga espiritu at maligno. Pero kung kayo ay wala ng panahon na magpabasbas ng bahay o magpunta sa mga albularyo, ang mga dasal na ito lamang daw ang kailangan niyong kabisaduhin. Mga orasyon laban sa mga engkanto, dyablo, kapre, duwende, tiyanak, tikbalang at mga laman lupa. Ito po, pang-ihip daw sa buong katawan, pangbulong sa langis na panghilot, at pangbulong sa tubig na painom. O benedictam, renadictan, benite, magulatam.
Bikulam, Sudikam, Niklam, Dimikum, Tudkam, Sipriar, Virgo, Virgin Maria, Upiklom.
Sa lahat ng dasal na Latin, ang isang ito raw ang pinakamadali at pinakamakapangyarihan sa lahat. At ito nga po yung sinasabi ni Mang Ponso na Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. So lahat yan, kahit na anong paraan, eh yun pa rin ang ibabasa. Pwede itong ilagay daw sa may pinto.
Yes, ma'am.
Pwede mo rin itong ilagay o sabihin kung ikaw'y nanganganib. O kaya eh, ipangbabasbas mo dito sa bahay mo.
Yes, ma'am.
Okay. Sabi ni Mang Ponso, ang bisa daw ng mga anting-anting, ritual at dasal ay nakasalalay sa pananampalataya ng gumagawa at gumagamit ng mga ito. Ayon din sa kanya, ang pinaka-epektibong paraan pa rin upang makaiwas sa mga nilalang at espiritong ito ay ang huwag makalimot sa pananalangin. Lalo na sa tuwing sasapit ang takip silim, dahil tuwing gabi, nagsisimula ang lagim.